Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, pag-uusapan natin ngayon ang laban bukas ng Gilas Pilipinas kontra sa China, mga bay, no, sa semifinals ng men's 5-on-5 basketball sa 19th Asian Games. So, usap-usapan kasi ngayon na baka nga raw eh, posibleng maluto bukas yung laban ng China versus Gilas Pilipinas, mga bay, no? Dahil nga alam naman natin na uso ang lutuan dyan sa China and gusto nilang makabawi sa nangyari sa kanila noong World Cup na ginanap dito sa Pilipinas. So sa mga nagtatanong, mga bay, bukas yung laban alas 8 ng gabi. Okay? Posibleng may usap-usapan na posibleng may dayaan na mangyayari dahil dito sa oras ng laro, mga bay, ano? Kasi before nakalaban ng China or before makakalaban ng China yung Gilas bukas, mga bay, nakalaban muna nila kanina yung Korea. Kasi may usap-usapan niya si kanina na niluto ng China yung Korea. Okay? Kasi kung mapapansin niyo dito, mga bay, sa schedule, oras ng schedule nila, yung laban kanina ng Gilas Pilipinas alas 12 ng tanghali and yung Korea at China is alas 12 din ng tanghali. Ginanap yung laban, okay? Supposed to be dapat, mga bay, yung laban ng Korea at China is 8 p.m. pa yan. Okay, so binago nila yung schedule kasi dapat main event yung laban nila ngayon. So binago nila yung schedule, mga bay, oras ng laban nila is naging alas 12 ng tanghali, okay? So nagkaroon din ito ng reklamo regarding dito sa Korean team, okay, dahil nga sa pagbabago ng schedule or oras ng laro nila kanina. Okay, kasi na-expect sila na alas 8 ng gabi sila maglalaro. Kasi mga bay, yung Korea, mga bay, dumaan sila ng classification match muna kontra sa Bahrain kahapon bago nila nakaharap yung China kanina. And ang nangyari, mga bay, yung laban kahapon ng Bahrain at ng Korea is 8 p.m. nagsimula. Okay, bali main event sila. Okay. And then natapos yung laban nila around 10 p.m. na. Okay. So dapat yung next laban nila ngayon is alas 8 pa ng gabi, main event sila kontra sa China. Pero binago ng China, mga bay, ginawang alas 12 ng tanghali. Okay. So dahil dyan nagreklamo yung Korea, mga bay, kung bakit binago, dahil na walan sila ng oras yung Korea national team na bawasan yung pahinga nila kasi alas 12 ng tanghali sinimula yung laban nila kontra sa China. Hindi alam kung bakit ganun, mga bay, no, na binago na lang bigla-bigla. Supposed to be 8 p.m. yan.
Okay, yung laban nila para taas-taas po yung pahinga ng Korea kasi biruin mo, 10 p.m. na halos natapos yung Korea at Bahrain kahapon. So 12 noon sila, wala pang 12 hours yung pahinga nila, sumabak agad sila kontra sa China. So kaya siguro isa din yung city ng factor, mga bay, pagod yung Korea and tinake advantage yun ng China kaya binago nila yung oras ng laro. Ngayon, posible din mangyari ito sa atin bukas, mga bay, no? Kasi kung mapapansin niyo dito, alas 8, main event tayo bukas, semifinals, alas 8 ng gabi. Pero may usap-usapan na mamomove daw yan, mga bay, ng alas 4 ng hapon. Okay, so yan yung binabantayan ngayon ng ating Gilas team kung mamomove ba ng alas 4 or tuloy sa alas 8 ng gabi yung laban ng Gilas Pilipinas. Kasi kung alas 4, mga bay, konti lang din yung magiging pahinga ng Gilas Pilipinas kahit na 12 noon sila nagsimula. And babad, alam natin na babad close fight yung laban natin kanina. Sa lahat ng laban dito sa quarterfinals, mga bay, yung Gilas yung close fight. Okay, yung dikdikan talaga. Alam natin na pagod na pagod si Brownlee and yung mga ibang players natin ng Gilas. So kung 4 p.m. magsisimula, dihado tayo. And syempre, hindi mawawala yung lutuan ng mga referee. Okay, nakita na natin yan kanina kontra sa Iran. Fourth quarter na talagang pinaboran nila yung Iran para makapag-comeback sa atin sa Gilas sa mga dying minutes ng laro kanina para makahabol sila. And muntik pang masilat yung Gilas kanina. What more pa kung bukas. Okay, so yan yung dapat natin abangan, mga bay. Bukas sigurado akong nandyan yung referee pabor sa China, yung crowd. Siguradong imposibleng walang mangyaring mga lutuan or paboran ng mga tawag laban sa Gilas Pilipinas. Okay, so yan yung abangan natin bukas, mga bay. So yun lang yung update natin, mga bay. Maraming salamat sa panonood.